Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Kumusta po kayong lahat? Alas 5:15 ng umaga ngayon. Mag-a-unboxing ako ng kurtina ito. In-order to ni Rhea. Tapos, hindi ko pa na bubuksan. Buksan natin kung okay ba yung ano niya, yung tela, yung pagkatahi niya, kung maganda ba yung quality niya. Itong mga nakaraang araw, sobrang busy namin kasi nagmamadali kami. Ang daming trabaho dahil tinatapos nga itong bahay na to. Siguro mga 2 araw, 3 araw na lang yung trabaho dito. Tapos na. Kasi sa third floor sa kwarto ni Rhea, patapos na yung pintura. Parang retouch-retouch na lang ang pintura doon. Ayan, nakabalot pa pala siya sa ano, garbage bag to na maliit. Ang in-order ni Rhea ay gray. Gray na kortina. Bale, tatlong pares ito. Ayan. Tatlong pares to sa ano, sa kwarto. At saka doon sa may sala, si Rhea ayaw niya ng kortina, blinds daw ang ilalagay niya. Kaya, tatlong ano. Titingnan natin kung okay yung ano ka na to, pagkatahi. At kung makapal yung tela, siya nga pala, ano pala to, bali 430 yung tatlong pares na to. Maganda rin yung ano niya, yung tela niya. Makapal din siya. Tapos ito yung haba niya. Maganda rin pala. Kala ko kasi medyo mababa ang ano niya. Presyo, tatlo na. Parang dyan, ganun din ang tela niya doon sa nagtatahi dito. Kaso yung isang ano, isang ganito, 270 yung ano, yung tahi nila. Ito, tatlong piraso na, 430. Medyo mura nga rin sa ano, sa Shopee. Kumpara dun sa nagtatahi. Ito yung puti nila, oh.
Ayan. Titingnan natin to. Ilagay nga natin sa ating bintana. Bali, 9 na piraso to. Pati tindahan, di ko na naasikaso, di ako nakakapamili. Yung mga order nga na bigas sa akin nung linggo, kahapon ko lang naibigay, na Lunes na. Kasi nung linggo, meron din nagtatrabaho dito. Dito ako natulog. Kasi sabi ko, maglilinis ako dito. Baka sa Biyernes na o kaya Sabado yung blessing nitong bahay na to. Ayan, titingnan natin. Maganda yung tela niya, tapos maganda rin yung pagkatahi niya. Yung tatlo lang ang buksan natin kasi tatlo lang yung gamitin natin dito. Itingnan natin doon sa bintana kung maganda. Alam nyo, ayoko sana ng ganito yung ring ba sa kurtina kasi pag naglaba, ganito ang gusto ko sana sa kurtina, yung nakatahi. Kaso wala akong mahanap sa Shopee. Puro siyang nakaring. Meron ako nakita pero manipis siya. Nasisira kasi ito pag winawashing, kaya ayoko sana ng ganito. Baliktad pala.
Alam niyo, maganda matulog dito kasi tahimik. Doon kasi sa shop, pag natulog ka, 2:00 na ng madaling araw, marami pang tao sa labas. Ayan natin, tingnan natin. Ilalagay na natin. Hala. Time. Ayan, okay naman. Maganda, no? Maganda naman siya. Ayan, napalitan ko na. Magpapalit din tayo ng bedsheet dito sa kabilang kwarto. Andito pa pala yung ano ni Rhea. Matres ni Rhea. Kasi sobrang maalikabok na to. Umuulan na naman.
Okay. Sa
Second floor. Biyak-biyak doon.
Yung sa may kwarto na.
Oo, ito, ito. Sakto-sakto, isang ano, bag. Meron ka naman gaganti yan, pag tapos na.
Hindi, kaya pakita ko lang kay Nels.
Ah.